Dito po sila, ano, kaya lang po bawal mag bawal po doon sa loob. Ayan.
Dalawang sando kasi.
Hmm?
Saan sando ka?
Ayan eh. Tapos na? <laughs> Bakit ayaw pumasok? Patingin, tingin. Oh. Ayan. Okay na muna.
Ayaw niya. Ayaw niya.
<laughs> Ano kasi, kaya mo?
Pasok na?
Ha? Magandang uh, tanghali po at uh, ay pupuntahan po itong uh, Cuatro Marias ngayon. Yan, bihis po sila. Saan ba sila pupunta? Ayan po si Mayin. Po si Mayin. Ayan po si Russell. Oh, ayan po. Hmm. Ayan po si Teacher Nida. Ayan, at uh, may pupuntahan po kami. Mag, uh, magpapabaksin po sila.
Okay, kami ay magbabaksin. Punta kami ng ospital.
Pupunta po sila sa ospital. Habang walang pasok pa ay magpapa-flu vaccine po sila.
Vaccine po sila. Ayan, magpo-flu vaccine po at sabi ni Russell, ngayon lang daw niya ma-experience yung flu vaccine.
Ayan.
No, ito kasing mga ito, si oo, si Mylene at si Ninita, kumpleto yan.
Hmm. Taon-taon kasi kami nagpapa-flu vaccine.
Tsaka yun sa COVID, dito rin yan na vaccine.
Hmm.
Tapos ngayon naman, yearly po kami man nag-ano yung flu vaccine para may laban sila ngayong pasukan.
Oh, kasi pagka buwan, alam po naman ninyo, pagka buwan ng ganitong tag-ulan, maraming uh, yun, nagkakaroon ng sipon, ganyan.
August, ayan, tara na. Mm-mm.
Mm, para maiwasan din po natin at suporta po rin sa atin. Yan. Tara po at samahan nyo kami.
Ano?
Oh, bakit nakakalong si Russell?
Ha? Kaya mo na.
Hindi na nakaupo? Wow. Oh, ayan.
Ito yung isa doon.
Nakakalong po sila. Mamas po kami kasi dito po kami sa ospital. Oh, ayan. Kamas po sila lahat. Sama po namin si Inay. Baka dito tayo dadaan. Ito lagi nadaan yun. Ayan si Russell. Oh. Hi, ito ko si Russell. <laughs> First time mo ba?
Ayun na si Russell, oh. Si, ikaw muna unahan? Ikaw muna unahin? Ha? Una ka?
Ay, ayaw.
Ha? Ikaw una.
Matakot yata sa turok ah.
Hmm. Una ho si Russell natuturukan. Hmm. Ayan. Tapos si Nika tuturukan po siya sa ano. Ay, no. Hmm. Ayan. Ayan, nanonood siya. Si Maylin, oh. Ginaginaw si Maylin. Ayan. Oh. Unahin ka. Unahin si Russell. Una daw siya eh, kasi para tapos agad. Huli daw siya. Huli daw siya.
Una ka para ano.
Para tapos na agad ikaw. Tuturo ka na, ha? Ikaw ang sunod, ha? Ikaw na sunod. Ha?
Parang mamumutla na si Russell.
Ano? Okay lang ba? Okay lang yan. Hindi mo masakit yan.
Kaya tapang yan.
Parang masakit pa nga yung kinurot ka na ganyan eh. Hmm. Diba? Siniya, pag kinurot ko, mas masakit pa eh.
Dito naman.
Oh, ayun oh. <laughs> Ayan. Mga tinuturokan doon, oh. Ano, wala. <laughs> Dito po sila, ano? Kaya lang po, bawal na. Bawal po doon. Ano ko. Ayan.
Dalawang tanglo kasi.
Hmm?
Saan turukan?
Ayan eh. Tapos na? <laughs> Bakit ayaw pumasok? Patingin, tingin. Oh. Ayan. Okay na muna.
Ayaw niya. Ayaw niya.
<laughs> Ano, Russell, kaya mo?
Pasok na?
Ha?
Basta?
Hmm. Mamaya, pagdating ni nanay.
Sa'yo na nga ah.
Kaya mo? Ha?
Ako na, si doktor.
Hmm.
Hindi ako sakit. Hindi, hindi ako titingin. Hindi ko ako lang, hindi ako tingin. Si Nene.
Mm.
The voice ako the voice.
Ayun na, tapos na. Oh. Ayan. Ito po. Si Russell, dapat to kayo muna ako muna may kanina. Ayun o, tama si Russell, oh, nag-iiyak oh. Silipin mo. Sasaktan ka ba ba, Anita? Hindi na. Ha? Hindi ka nasasaktan? O, bali wala na yun sa'yo, Mai. Okay na rin. Ha? Hmm. Maganda kasi ito, panlaban po ito sa sa may flu vaccine po. Siyempre, iwas po rin tayo sa sakit pagka ganyan. Hmm. Na po si Russell. Mukhang kinakabahan po si Russell. Bawal lang po kasi mag uh, ano doon sa loob, mag-video po. Kaya dito lang po tayo sa labas. Gantay. Hmm. Ito po si Maylin at uh, Ninita. Sanay na po sila sa ganyan na uh, ayan na. <laughs> Nag-iiyak para ito. Oh.
Parang kinakatay na bata.
Ano? Ano nangyari? Umiyak ka? Oh, ano nangyari? Russell, bakit? Tingin nga.
Ang patulog ka lang, eh, eh.
Ha?
Parang kinakatay na takot
Masakit ba?
Doon.
Oo, oh, talagang ganyan. At least si panlaban natin niya sa ano.
Mm.
<laughs> Ano nangyari kasi hindi ka na makausap?
Sabi niya nung paganyan, patulog pa lang, eh, eh, eh. Parang, parang asong umiyak eh.
Upo muna kayo din eh. Te. Oh, upo. Nako. <laughs> Nasaktan ka ba? Hindi mo masakit ah. Masakit ba?
Hindi, si ano nga, <laughs> ginaganyan na nga, iiyak siya.
Ha? Si Nia nga, di nasaktan eh. Oh, ayan.
Doon na kami sa Mainay.
Hmm?
Doon na kami sa Mainay.
Ayan, yung dalawa. Tawagin mo yung dalawa. Si Melin, oh, tapos na agad, oh. Hmm.
Siya, kumusta na si Russell? Okay ka lang? Hmm. Kumusta kayo, May? Okay lang, Net? Sakit? Hindi ano? Oh, sanay na yan eh. Ha? Ano no?
Masakit.
Masakit ba? Wala nga ako naramdaman. Baka hindi ako tinurukan. Hmm, si Maylin, no? Hindi nasasaktan na yan. Oh, yan, at least po may panlaban na ulit kami. Maganda kasi yan, panlaban yan sa ano natin. Yung uh, flu vaccine.
Hindi siya nagtatakip, sinimplihan ko.
Mm-hmm.
Ibigay ko na lang sa saglit lang kasi
Ayan, nasaktan ata siya.
Lalaki na awa sa kanya eh.
Hindi naman masakit yan.
Lalaki na awa sa kanya.
<laughs> Si Inay nga, hindi nasaktan eh. <laughs> Kasama namin din si Inay, nagpa-vaccine.
May dugo
<laughs>
Hindi siya magdugo.
Ayan po, at uh, pauwi na kami. Nagpuro ka na yung uh, Cuatro Marias, sama namin si Inay Inay.
Ayan, pauwi na po kami at tapos na po kaming mag-vaccine. Kaya po kami nangaka-face mask. Tanggalin nga natin ang face mask.
Hmm.
Ayan.
Uh,
Tapos na po kaming mag-flu vaccine. May panlaban na sila sa virus. <laughs> Ah, maganda.
hindi, at least eh, taon-taon po naman namin ginagawa talaga ito.
Oo. Ah, kasi pag ano, uso ang ubot sipon, magkaroon man, hindi ganong kabigat.
Oh, ayan. Si Russell po naman, baliwala lang kay Russell.
Si Russell, <laughs> hindi natin
Ni, hindi man lang siya, so
Naiyak nga.
medyo
nasaktan eh.
Umiyak nga siya eh.
Ha, umiyak ba?
napaiyak.
Oo. Tabi nga niya si Sinea.
Hindi, napaiyak ka ba? <laughs> Silang dalawa ni Sini.
Napaiyak ka?
Yun nga. Umiyak
Bawal kasing
Ha?
talaga siya.
magkuha doon.
Umiyak ka? Hmm, napaiyak si Russell.
Nakaganyan pa nga eh.
Ha?
Nakaganyan.
Oh, kayo nga ang dalawa magkasama eh. Bawal kasi kami mag-ano doon sa loob eh. Hmm, at least, hindi naman masakit yon.
Hindi naman masakit dyan ang clinic ni ano, ni Diwa.
Hmm. Saan tayo pupunta?
Ay, sakit.
Sa Skyrun daw. Uh, pauwi na po kami. At least po, ah, uh, na-vaccine na sila ng, uh, na-vaccine na po sila ng flu vaccine. Ayan. Ayan. Si Ninita, bali wala lang kay Ninita yung ano eh.
Ang sakit.
Ha? Masakit din?
We, ano masakit?
Uy.
Kurutin kita.
Alin nga dyan? Ito? Ano ba ito? Ito.
Ito.
Ay.
<laughs> Ay, si Maylin nga, hindi rin nasaktan eh.
<laughs> Kurutin kita. Pali ka na.
Oh, ay, saan tayo pupunta ngayon?
Tama. Tama itsura ni Russell.
Ayan si Russell, oh.
Tama itsura ni Russell.
Hmm.
Indang-inda yung, indang-inda.
Ilang inda po yung ano.
Masakit ba yan? Hindi yan masakit.
Ano, nagdudugo ata.
Nagdudugo. Wala may dugo
Oh, baka lalabas ang ano
Bakit
dyan.
dyan.
nakakawang?
Tapos yung elepante.
Mm-mm, mm.
Nakakawang nanay.
Hayaan mo na.
May lumabas ang elepante.
Tinanggal.
Ay, wala naman.
Nakakawang kasi.
Ako'y nilolokong klase.
May dugo, no? Dugo.
Halika na.
Si Nia ba, nasak nasaktan ba kanina niya yan?
Oo.
O, doon kayo sa sasakyan.
Normal yan kasi bago lang ulit na ano siya.
Ayan.
Matagal na raw siya na... Oh, bang ilan vaccine mo na yan?
Nasaan na sila, inay? Doon ka.
Ha? Isa pa lang daw eh.
Oo, first time daw niyang ma-flu vaccine. Ano pang vaccine ang nai-vaccine sa'yo?
Um, naturukan ka na dati.
Nung COVID, hindi ka nalagyan?
Hindi, yung mga ano, ibang inject na ano, ang tawag nito, isa mga,
Vaccine. Na? Oo, nung baby ka pa.
ah, isa din.
Isa lang.
Ay, hindi.
Ano yung baka anti-polio?
Wala.
Hindi ko alam.
Anti-malaria?
Basta.
Ah, wala siya, wala pa rin ano.
Eh, hindi ko alam.
O ngayon, ay, asan yung certificate na kay, ayaw mo na na kay Ma Maring Muriel.
Basta isa, kaisa lang dati.
Oh, okay na. O, tara. Saan tayo dadaan?
Hindi, siya na lang, siya na lang mag-aano.
Doon tayo dito sa may, ano na, sa may highway. Alin na sa'yo? Alin sa'yo?
Yan daw kanya.
Ah, yun daw. Oh. Yan ang gusto niya. Sabihin mo, hindi maanghang, ha? Ah, maanghang. Ayaw ata nila maanghang.
Tatay, dali.
Ano sa'yo? Ha?
Yung seafood.
Tipudo. Ayan po yung paborito ni Russell. May itlog po daw. Tapos may noodles.
Natakot.
Ano pangalan niya sa in-order mo? Ha?
Yakisoba.
Ano no?
Yakisoba.
Yakisoba. Chinese Chinese ka na pala. Ah, Japanese ka na pala ngayon? Kasi yakisoba eh. Ayun naman dalawa.
Japanese ba yan?
Ayun.
Japan?
Ano naman sila? Inasal. Manok talaga sila eh. Ito namang isang ito. Ano ka naman?
Ano? Ta takoyaki.
Takoyaki. Takot ka sa yaki, ganun. Kasi takoyaki. Hmm. O, yun pa. Kasi Joanne. Ang inay, ano in-order mo? Sa inay. Ayun, si... Iba-iba naman yung order ninyo. Hindi yung lagi. Ito naman, si Russell, pansit naman sa kanya. Si Maylin, yung dalawa talaga, hindi nagbabago yun eh. Lagi silang may manok. Ito talaga nila, manok eh.
Oo.
Inasal daw na manok yung sa kanila. Ayan.
Sinan.
Ayan, katatapos po ng vaccine, dito po kami nagdiretso sa kainan. Ayan. Ayan na si Russell.
Merienda.
Mm, dito po kami kumain. Ayaw namin po kumain sa Jollibee. Kasi yung pagkain lagi na lang manok. Mm, nag-iba naman si Russell. Ayan, oh. Si Nia, puro Japanese ang in-order nila. Yung dalawa po, inasal. Ayan. Kain po tayo.
Kasi kami, taga-Japanese.
At taga Japanese ka. Ikaw, taga saan ka?
Ako ano, tanong ko sa aking order ko.
Korea? Hmm, Korea. Ah.
Ang order ko, Bicol Express.
Wow, sili. Sarap yan.
Bicol Express po.
Si Maylin, iba na rin order niya, oh.
Pilipinong tunay.
Ay, Pilipinong tunay daw. Tsaka si Ninita, Pilipinong tunay. O, ayan, kain po tayo.
Sabi ko,
Mamaya na lang po na.
opo, Ninay. Nagpa-vaccine po kami. Ay, nagmerienda.
Hmm, ayan si nanay. Ayan, may nakakilala po sa Cuatro Marias.
Opo.
Nanay, ano po pangalan niyo, Nay? Ano po pangalan niyo?
Eh, di Papula.
Ah, Evelyn, Ma'am Evelyn.
Kayo po yung lagi, lagi kong na, naglagi kayo nag, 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 ano, nagme-message. Ah, sige. Nababasa ko.
Nanay. Ang laki ng likbo siya, ayan, maganda. Mailuto. Ayan. Ayan po, <laughs> at uh, masaya na naman yung uh, Cuatro Marias after ng uh, mag-vaccine, mag-flu vaccine. Dito naman kami napunta sa S M Santa Rosa. Ayan. Kumain. Pala si Puchi. Hi, sweetie. Nagagandahan po sila sa aso.